Ako, nadumduman mo ako kung sino ako?
Di ko aram an ngaran mo.
Ako?
Oo.
Di mo ako kila?
Oh, nakuan ko ito na bata, pero di ko an ngaran, diri ko.
Ana, aram mo na bata mo ako?
Oo.
Ako baga si, ano, si Jeannie.
Sino na bata mo an nadumduman mo an ngaran?
Oh, may Lorna baga.
Hain si Lorna niyan?
Oh, ambot.
Ako yun.
Oh, ikaw.
<laughs> Oh, imo na kay dumduman ngaya ako ni Mama niya, may Lorna.
Bali, sige ko ang vlog ngayon kasi naisip ko pala. Dati tinatamad ako mag-ano, maggawa ng video. Ngayon kahit ano na lang talaga upload ako kasi sayang naman yung kikitain ko dito sa YT kahit matagal yan. Sayang yan. Yung $100 pag nabuo ko, ano ka neto, malaking bagay na yan kasi alam nyo, yung nanay ko meron siyang Alzheimer, talagang may maintenance siya. Naghahati-hati kami. Merong siyam kami na magkakapatid, pero yung isa naming kapatid ay patay na. Diyan sa siyam na, ano, na magkakapatid, bali walo na lang pala na magkakapatid. Bali apat kami na naghahati-hati sa gamot ni Mamay at saka panggastos nila doon sa probinsya, sa Bicol. Kasi yung tatay ko di na makapagtrabaho. 82 years old na kasi yung tatay ko, yun ang ano ka neto, nag-aasikaso kay Mamay. Kasi makulit na si Mamay. Makalimutin na talaga pag wala siyang, ano, wala siyang gamot. Talagang mas mahirap dahil minsan wild siya. Minsan di mo siya mapagsabihan. Alam nyo, kahit apat kami na, ano, na nagpapalit-palitan, kaya parang kada 4 na buwan, kailangan ko magpadala ng pambili ng gamot ni Mamay. Pero monthly talaga nagbibigay ako sa kanila ng para sa pagkain nila. Di ko na yan pinapaalam sa mga kapatid ko kasi ang ibig ko sabihin, gusto ko magkusa na lang sila kasi pag sinabi ko na nagpadala ako, ang mangyayari niyan, iisipin nila, "Ah, nagpadala naman doon, di ako magpapadala." Ang gusto ko sabihin ba, kahit hindi manghingi yung tatay namin, kasi yung tatay ko kahit walang-wala, di talaga sila nanghihingi, di siya nanghihingi. Kaya kailangan talaga magkusa. Yung pinapadala ko sa, ano, sa kila Papay kada buwan, pag nabuo ko yung $100, ang laking tulong ng 5,000 na idadagdag dun sa padala sa kanila, magiging maluwag sila, mabibili nila yung gusto nila kainin kasi sa ngayon mahal talaga yung mga bilihin, lalo na sa probinsya. Ayan, kaya sige-sige upload ko.
Alam niyo, nung binisita namin si Mamay, pilit niya inaalala din yung mga nakaraan pag kinakausap namin. Pilit niya inaalala, minsan naaalala niya, pero pagkalipas ng mga 3 minuto, wala na yun. Wala na yung pinag-usapan ninyo. Minsan, alam niyo, ang hirap, masakit sa kalooban kasi minsan pinagtatawanan yung nanay namin, ganon, kasi yun nga, pag lumabas siya ng bahay, hindi mo siya mapigilan lumabas, tapos yung damit niya, minsan tatlong, tatlong, ano ka na ito, tatlong, ano ba yun, tatlong patong-patong na damit, tapos minsan pa lumabas talaga yung nanay namin na ano na nasa ibabaw yung panty niya, yung ano niya, yung pajama niya nasa ilalim. Grabe yung tawa ng mga tao. Alam nyo, masakit sa kalooban kasi kahit sino naman, magmayaman yan o mahirap, nagkakaroon talaga ng Alzheimer. Kaya ang hirap, ang hirap isipin na hindi na babalik yung nanay namin, di na namin matitikman yung masarap na luto niya, lalo na yung mga kakanin. Ang sarap ni Mamay magluto ng kakanin. Di na talaga namin matitikman kasi di na talaga siya gagaling. Magiging ano na siya, malala ng malala yung pagkamalimutin niya. Pag wala siyang gamot, ano, sobrang makalimutin siya. Kaya sana wag natin pagtawanan yung mga ganun. Ang masakit lang, kasi kung sino pa yung mga professional, yung mga nakapagtapos, parang sila pa ang hindi nakakaintindi ng sakit na Alzheimer. Alam nyo, nag-umpisa yung sakit ni Mamay ng Alzheimer nung, ay yung pagkamalimutin, una pagkamalimutin yun nung nagkasakit si Mamay noon ng pneumonia na hindi siya magamot-gamot doon sa probinsya. Lahat doon, umpisa sa Bulusan na confine siya, doon sa Gubat Emergency na confine siya, sa Sordok na confine siya, tapos sa Sorsogon Provincial na confine siya. Tapos nung sobrang payat na ni Mamay noon, parang balat buto na, sabi ni Lorna, nilabas yun sa ospital kasi sabi ng doktor, okay naman. Tapos pagbalik sa amin, nagsusuka ulit. Matagal siya doon sa provincial hospital. Doon siguro sa provincial kaya hindi nagsusuka dahil may mga dextrose siya, may gamot siya. Pero pagka Pagka-uwi kinaumagahan, nagsuka na naman si Mamay. Sabi ni Lorna sa akin, yung kapatid ko, mag-ano na lang tayo, dalhin na lang natin si Mamay dito sa ano, sa Manila. Mag-ano tayo, arkila tayo sa ambulansya. Kasi kahit walang bayad yung ambulansya, kailangan mo bayaran yung gasolina, kailangan mo bayadan yung driver. Eh, dalawa yung driver, kaya umabot din sa 9,000, 9,500 yung binayaran namin noon sa ambulansya. Tapos, dinala namin siya dito sa Manila noon. Ayun, pagdating dito sa Manila, dyan sa Quezon City General Hospital, di siya kinonfine. Tapos, ang findings ng doktor, pneumonia. Binigyan siya ng gamot kasi medyo malapit si Lorna doon sa ano, Quezon City General Hospital. Sabi ng doktor, pag magsuka ng magsuka, ibalik doon sa ospital. Kaya di na-confine noon si Mamay kasi sobrang dami ng pasyente doon. Tapos pagdating doon ni Mamay sa kina Lorna, pinainom ng gamot ni Lorna, kinabukasan, nakakain siya ng paunti-unti kasi sa Bicol noon di na siya nakakakain. Tapos nung gumaling siya, umpisa noon, ano na siya, yung medyo makalimutin, makalimutin na siya. Tapos nung nagbakasyon nga kami noon, nagtanong siya sa anak ko noon, yung panganay ko, sabi niya kung ano daw ang gagawin kasi makalimutin na siya. Sabi ng anak ko noon, "I-exercise mo yung utak mo, Lola, katulad niyan, mag-ano ka, magsagot-sagot ka ng crossword puzzle, tapos yung mga magkwenta-kwenta ka para ma-exercise ang utak mo." Tapos, ginagawa naman yung ng nanay ko, pero after 4 years na nangyari yon, ayun, natuluyan na si Mamay magkaroon ng Alzheimer. Makalimutin na talaga. Ayan po. Sa lahat po ng mga nanonood ng video ko, maraming salamat po. At sa lahat ng nag-subscribe, maraming salamat po.